Tayo sa Subic, uh, Zambales para po siyasatin ang nangyari po tungkol sa pagbangga ng isang malaking barko sa, at naging resulta ng pagkamatay ng tatlo nating kababayang mangingisda. Nakaharap ko rin po ang ating uh, ilang mga survivors, labing isa po sila. Uh, nakakasigurado po kayo na susubaybayan po natin ang kasong ito. Magkakaroon po tayo ng Senate investigation at uh, papanagutin po natin kung sino man po ang may, may sala po sa insidenteng ito. Ito po si Senator Francis Tolentino.
Patay ang tatlong mangingisda matapos mabangga ng barko ang kanilang bangka sa kasagsagan ng kanilang pangingisda sa laot. Pero kumpleto naman daw uh, sila ng pailaw kaya makikita naman ang kanilang bangka. Nagulat na lang daw sila nang uh, biglang bumangga ang isang barko sa kanilang bangka.
Kung dito po galing sa Subic, mga twenty-four hours, ay mga dalawang araw, dalawang gabi po biyahe namin, sir, hanggang doon.
Sa pinangyarihan.
Opo.
Nakatutok naman ang ano eh, nakatutok yung investigasyon ng Coast Guard. Ganito, uh, kailangan mag-file din ng kaso doon sa kapitan ng barko. So, kailangan do, yung, yung kapitan ng barko, papailan ng kaso doon sa kung saan nakarehistro yung barko. Yun ang sa batas ng mga barko. Tapos ngayon, may sinasabi pang kailangan mag-imbestiga ang Singapore. Hindi ko alam ba't nakasama yung Singapore. Mahaba, kaya mahaba-haba itong proseso. Ang mangyayari nito, pag na, nakakuha ng claim sa danyos, ma- lahat kayo magkakaroon. Pero siyempre doon sa, sa pa- parte ng mga nasawi, sa pagpapile ng kaso, sinasama pa nga sir yung ano eh, meron pa isang ahensyang sinasama eh. Ah, uh, sa cellphone ko. Sa may ay, ginagamit sa cellphone ko. Meron pang isang ahensyang sinasama, ito yung, ito yung text sa akin kanina eh, na dapat daw kasama na rin sa sa investigasyon ngayon. So, hindi pa ata sila nag, nag, nagpupulong-pulong tungkol dito. Meron sa ahensya pa na dapat kasali. Ito po si Senator Francis Tolentino. Subaybayan niyo po ang ating Tol T V. I-follow, i-subscribe po natin, i-like po natin. Tol T V po. Salamat po sa inyo.